Hindi lahat ng tao kapag hiningian mo ng tulong, tutulungan ka. That's the reality. Pero hindi ibig sabihin nun masamang tao na yung tumanggi sa magbigay ng tulong. Lalo na at financial health ang hinihingi mo. Kapag may negosyo ang tao, hindi automatic na mayaman o mapera yan. Sa madaling salita, walang cash Lahat halos nasa product. Alangan naman yung puhunan ipahiram sa'yo. Huwag po natin inormalize yung ganyang ugali na inoobligay yung inihingian. Kapag may naitulong, thank you. Kung wala, move on. Walang responsibilidad ang tao sa'yo. That's a fact, not unless. Lahat ng tao may problema sa mundo. Hindi mo lang alam kasi nakapokus ka sa problema mo. Kaya kapag natanggihan ka, huwag magdamdam. Intindihin mo din yung taong hinihingian mo ng tulong. At the same time, bago ka humingi ng tulong, tulungan mo din ang sarili mo dahil di lagi may ibang tao na tutulong sa'yo.